Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak na maging presidente kaagad. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat, no? So, yung mga nangyayaring usapin na ito ngayon, alam naman natin pare-parehas kung ano yung pinagmulan.
At that time, hindi kasi kilala ni Bongbong si Mayor Sara. Binisita namin para mag-happy birthday noong 2021. Ang pakay ko, sana piliin ni Inday Sara, pag tumakbo siyang Pangulo, si Bongbong bilang Vice President. Kasi galing si Bongbong sa talo sa 2016.
Piliin bilang president?
Bilang vice.
Ah, okay.
Para mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at sana, Akala ng lahat.
Akala noon.
Kasi ang lakas-lakas ni Sara, parang 27% siya. Lahat nangungulelat, 14, 13. Ang layo niya talaga sa lahat.
Ano to, mga August?
May 20, mga April 2021. She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk over yon kung tumakbo siya noon.
So, kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta. Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo. Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo, hindi na niya gustong mag-president o vice president man. Sabi niya, "Hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo." And nung nangyari yun, sinabi ko sa kanya, "Huwag ka naman ganyan. Lahat umasa sa'yo. Huwag kang paasa. Huwag kang ganyan. Mag-vice president ka kaya?" Ayun, sabi niya, "Tumakbo na kayo, tumakbo na kayo." Ganyan. "Kayo na tumakbo dyan." Tapos nag-file si Bongbong. Sabi ko, "Kakahiya naman to. Wala naman siya kasama. Samahan mo na lang." Ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice. Ayun. Kaya nga nalulungkot ako ngayon dahil may hidwaan na at yun, nag-resign na sa kabinete.
Itong hidwaan, is this ilang percent pa misunderstanding lang o baka hindi nagko-communicate? Maraming bulong-bulong? Di ba, alam mo naman, di ba?
Pala, alam mo naman, maraming manggagatong, Oo, mga ambisyoso, mga interesado, naiinggit.
Oo, manggagatong,
So, sinisiraan ng sinisiraan yung isa sa isa. At yun, naintindihan namin at nakikita ko naman, grabe naman ang upak, ang banat, ang tiis ni VP. Kaya wala na siguro kailangan magtanong. Obvious naman kung ano nangyari.